Kaya wag niyo akong sawagin, subukan mong tanungin yung mga nasa likod, kung pamilyar ba sila sa pangalan Kuya Dude, Kuya Dude. Pwede ba? Sa'yo ng hekta, sabi ng kaibigan ng kaibigan ko na hustler. Hindi basta-basta, mahirap
At napakamatanda na ang manok na nakalaban ng ano ko. Kaya ayan nga ano, nakita nyo na yung paa ng manok na talunan. Pero yung manok ko isang beses lang nanalo kasi first time po yun. Nung manok ko ay buhay pa, eh talaga namang hindi na kakayanin mabubuhay pa kasi nangagiba po kasi yung bandang puwitan niya at napuputol yung mga bituka. Pero buhay pa rin siya, nakasurvive pa rin. Gawa ng sinasabi ko sa inyo na yung mga pambihirang makikita niyo, yung mga pambihira na makikita niyo ay nagdadala ng swerte. Sa mga ganyang mga bagay na bigay ng kalikasan ay 3 beses lang din ginagamit yun. Hindi po yun all time na magagamit nyo. May hangganan din po siya, 3 beses lang. Kaya ito po ang swerte nga sinasabi ko sa inyo na naka isang beses pa lang ako, may dalawa pa ako. Kaya balak ko sana mag-alaga ng manok, eh wala pa pong pera na pangbili. Ayan, paano ko ba siya linagay siya sa manok ko? Pinutulan ko ang lawin ng manok ko at saka yung bandang puwitan na may puno na talaga ay may butas pala doon. Kaya ito ang ayan, yung lawin ng manok yan na balahibo. Pinutol ko nga doon at doon ko siniksik yun para walang makakita na may linalagay ako. Ayan nga, ito na lang natira ng ano ko ngayon, alaga, balahibo na lang. Kasi dito ko siniksik po sa butas niya.
Yung swerte na stick na nakatusok sa kahoy. Kaya dito na lang po at maraming salamat sa panonood. Mag-ingat po tayo lagi kasi gawa nga ng palapit na ang summer, kaya di tayo magpabaya sa sarili natin. Lagi tayo umiinom ng tubig, kaya yun lang po ang maipapayo ko. Maraming salamat po sa panonood. Sa susunod naman ng mga live natin na nandyan pa rin kayo. Thank you po.